Ito na mga kapaders, ating gugupitin. At para mabilis, buksan natin ito. Yun, na ito na mga kapaders.
Baliktad. Ba bal
Ayan mga kapaders. Maganda mga kapaders. Oh, andito ang bukasan niya. Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Wala mo tayong adventure mga kapaders. Dahil masakit pa ang ulo ko gawa ng sipon. Hindi tayo makapaglaot. Siya nga pala mga kapaders, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Nang dahil po sa inyo, ako po ay napili ni Miss Haley from XTAR Marketing Team upang itis ang kanilang bagong produkto na bagong unit o model ng flashlight. Na ito na mga kapaders, yung flashlight na padala sa atin. Ating bubuksan ito mga kapaders para ating makita kung anong nilalaman nito mga kapaders. Excited akong makita ito mga kapaders, itong bagong flashlight. one thousand six hundred lumens mga kapaders. At saka naman ang kanyang layo ay one hundred meters. Ay mga kapaders, ating bubuksan na itong nasa box para ating makita agad ang laman. Ito na mga kapaders, ating gugupitin. At para mabilis, mabuksan natin ito. Dahil naka-packing tip. Alam ang bukas na ito mga kapaders ay. Yun.
Napapakahirap ka. Yung sa kabila din. <gasps> Sinirira. <laughs> Yan.
Yun, na ito na mga kapaders.
Baliktad.
Yan.
Baliktad. <laughs> Yan.
Na ito na mga kapaders. Yung bagong flashlight natin. Natin gagamitin. Ito po mga kapaders yung kanyang unit. D H I one thousand six hundred. Ating bubuksan itong box. Ano yun?
Na ito na mga kapaders, ating bubuksan na ito para makita ko na agad ang laman nito.
Dahan-dahan man.
Ayan, bukas na rin ito. Hilahin ko nito. Oy, baligtad!
Bal baliktad.
Ay, sala mga kapaders. Dito sa kabila natin. Baligtad ang paghihila ko. Yan, dito lang palan. Na ito na, nakalabas na mga kapaders.
Ayan mga kapaders. Ito ang kanyang charger.
Ito naman mga kapaders yung kanyang tali doon sa puwitan ng flashlight. Ito naman yung U S B cable.
Ito naman yung kanyang mga manual mga kapaders na kasama. Ating impis lang itong mga manual na ito. Ito na.
First time tayo makakagamit ng ganitong klaseng flashlight.
Yun.
Maraming salamat nga pala sa nagpadala na ito. Ating bubuksan ito. Nahano kaya bukasan na ito? Nakakabano mga kapaders. Hindi ko alam ang bukasan. Wala dito sa hulihan. Nasaan kaya? Ay, andito lang pala sa gitna.
Maganda mga kapaders, yung kanya oh, andito ang bukasan niya.
Andiyan ka lang pala.
Yun, isa ang battery mga kapaders. Ganda. Tapos isa ang bumbilya mga kapaders. Isa lang ang bumbilya niya. Single. Tapos ito ang kanyang off-on.
Depende ang kanyang switch, hindi siya dipihit mga kapaders.
Ay, pailawan.
Ganda ng kanyang battery, original.
Ganyan talaga yan? O hindi ba hindi baliktad yung battery?
Hindi. Hindi.
Ay mga kapaders, ating palilingasin na ito. Kung gaano kalingas.
Ang cute mga kapaders, maliit lang oh, ang iksi. Isang, mahaba pa ang isang dangkal ko.
Matigas itong pindutin. Halo kaya pindutan na ito? Ay, andito lang pala. Pinipihit lang bago pindutin ito mga kapaders.
Ating palilingasin mga kapaders.
Ayan, ating pinihit.
Dipindot lang siya. Uy, lingas. Sakit sa mata. Yun ang kagandahan mga kapaders pala dito sa flashlight na itong bago. Isang pindot lang. Sobrang lingas.
Ayan mga kapaders, gabi na rin ngayon. Pinatay ko ang mga ilaw ng bahay. At para makita nyo ang lingas ng bagong flashlight natin. Ito na yung one thousand six hundred lumens. Pwede rin siyang isisid ng one hundred meters ang lalim. Yan lingas mga kapaders. Ganyan talaga pag single ang bumbilya, may malingas sa gitna. Siya nga pala mga kapaders, malabas tayo ng bahay.
Para makita nyo ang lingas ng flashlight na padala sa atin. Ito ang one thousand six hundred lumens. Ang kanyang layo naman, pwedeng isisid ng one hundred meters ang lalim mga kapaders. Yan. Sobrang liwanag ng kanyang lingas. Yan, layo ang naabot mga kapaders ng kanyang lingas.
Baka mga bukas mga kapaders, mawala na sakit ng ulo ko. Titesting ko na itong ating bagong flashlight na ito at para ating masubukan.